Mga kapuso, marami-rami na rin po ang nagrereklamo kaugnay sa pagiging pabaya umano ng ilang kawani ng gobyerno tuwing oras ng trabaho. Partikular na ho yung mga nagbibigay ng serbisyo sa publiko, di ba? Isa ho sa nakikita ng Civil Service Commission na dahilan ang social media at nako itong mobile games. Kaya naman pinag-aaralan na nilang ipagbawal ang paggamit ng cellphone tuwing oras ng trabaho. Good morning, Attorney Gabby!
Good morning din.
Oh, syempre ang tanong, kahit ba hindi pa ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone, ay may pananagutan ba rin ang mga empleyado ng gobyerno na hindi nagagawa ng maayos ang kanilang trabaho?
Oo naman.
Naman!
<laughs> Actually, isa sa pet peeve kasi katulad ko, isang government employee, pero we try to do our best, di ba?
<laughs> Oo.
Kahit na maliit ang sahod.
Yes.
Kasi yan po ang core ng trabaho ng mga government employee. Ang tanging dahilan kung bakit sila nandyan sa pwesto, kung bakit sila binabayaran ng pera ng pamahalaan, di ba? To work. At ito dapat ang rule sa lahat na nagtatrabaho, hindi lamang sa gobyerno, no? Otherwise, stay at home na lang kayo, di ba? Kaya pumapasok kayo para magtrabaho at hindi lamang magtrabaho, ito ay para gawin ang trabaho ng maayos.
Yes.
That being said, <laughs> sa ilalim po ng Revised Administrative Code at sa implementing rules nito, na siyang dapat umiral for purposes of governance, lahat ng members ng civil service, lahat ng government employees, maaring masubject to disciplinary action based on many grounds. So dito na siguro papasok yan. Actually, maraming grounds are actually 30 of them. Pero sa mga mahilig na maglaro ng games, mag-Facebook, kahit na <laughs> maraming tao nakapila at humihingi ng tulong as part of their official functions, maaring maiturong ito as neglect of duty. Di ba?
Okay.
Depende sa circumstances, misconduct, discourtesy, at kung, di ba, kung medyo nagkakairingan na sila at parang, uy, tulungan niyo naman ako, tapos hindi pa maganda ang trato nila sa kanilang mga clients, of course, it can be discourtesy in the course of official duties. Pwede ring inefficiency kung hindi talaga nakakatapos ng trabaho, and incompetence in the performance of official duties.
Oo.
At kung talagang kung ano-ano talaga ang ginagawa, imbis na trabaho, kuminsan yung iba, lalabas pa, naninigarilyo, or mas okay mag-games dun sa kabilang kwarto, ay pwedeng itong loafing around during office hours.
Yes. Ay, oo. Oh, may chismisan pa yan. <laughs> Oo.
So meron din tayong, aside from that, di ba, yung sa implementing rules yung sa tungkol sa civil service employees, meron din tayong Republic Act 9485, ang Anti-Red Tape Law, na ang minimum penalty ay suspension for 30 days.
Right.
Kasama dito yung Yung magtatapos na ang office hours, tapos nandun pa at nakapila kasi mahaba.
Sabi lang aalisan.
Tapos sasabihin nila, ay sorry, tapos na, di ba?
Ay, bad yun.
So dapat aasikasuhin ng isang kliyente na nasa premises ng government agency prior to the end of working hours. At meron ding Act 11032 na naging batas last year lang. Actually, dapat ay no noon break ang mga government offices.
Oo.
Hindi naman po ibig sabihin bawal kumain ng lunch. Ang ibig sabihin <laughs> lang, dapat merong way na siguro maagang kakain, late kakain, di ba, rotation, para merong mag-aasikaso sa mga kliyente kahit na lunch or break time na.
Oo, oo. Dapat.
Of course, theoretical to, ito ang nakasaad sa batas, kasi alam naman natin in actual practice, marami pa rin, hindi naman lahat, marami pa rin matindi ang napapaikutan din tayo ng mga frontliner agencies natin, tulad nga ng nakita na ng isang commissioner ng Civil Service Commission.
Hindi. <laughs> Oo. Correct. Kaya maraming mga dapat na trabahong hindi natatapos. At pabalik-balik tayo, nakakaawa naman.
Correct. <laughs>
Ano yung pananagutan? Ayan na, ang mga empleyadong tamad na hindi nag-aayos ng kanilang serbisyo sa publiko.
Aha.
Hindi inaasikaso yung mga sumasangguni o kaya lumalapit sa kanila at tambak ang mga paperworks.
Well, of course, the easiest is always a reprimand, but that's nothing, di ba?
Oo.
But of course, nobody likes a reprimand in their official records.
Yes. Mm.
Pero pagkatapos ng reprimand, usually meron ng suspension from service at kung paulit-ulit, maaaring mag-ground from service na. Pwede nang ma-terminate ang employment. So ito ay mga administrative na kaso lamang, so wala naman kasamang kulong to, di ba?
Correct.
Pero of course, ayaw nating mawala ng trabaho. Tapos, napapag-usapan na rin lamang, baka yung Civil Service Commission can confirm whether or not applicable pa rin ang rule nila several years ago under CSE rules. Talagang meron ng actually rule and regulation na government employees found playing computer games or yung mga nagsa-social networking sites, meron ng reprimand or warning for the first offense, suspension for the second, dismissal for the third offense.
Mm.
So, kailangan lang nilang klaruhin, umiiral pa ba yung rule na yan?
Eh,
Or never naman talagang natanggal, hindi lang na-enforce.
oo, yun maraming gano'n. Tsaka baka
Kasi sinasabi naman natin, madami naman talaga tayong marami talaga tayong batas, maraming rules, hindi lang kasi consistent ang application.
maraming loss. Oo. At saka malay mo mismo yung mga bossing dyan, eh, tamad din, di ba? <laughs> Maaari bang gamitin yung surveillance camera or video ng Civil Service Commission o kahit cellphone videos man lang para, yun, panlaban ng mga mamamayan sa mga empleyadong tamad? <laughs> May mga maanumalyang ginagawa sa kanilang trabaho.
<laughs>
Hindi ba ito labag sa batas? Parang wiretapping?
Well, they're always important tools, no? Kasi kung minsan, it's a case of he said, she said, di ba?
Mm-mm.
Yung alam naman natin yan.
Yes, oo.
Meron din naman silang valuable, <laughs> practical, meron silang practical use. But of course, maaaring maging depensa talaga na hindi to Pwedeng gamitin bilang ebidensya sa isang kaso.
Admissible in court.
Kasi nga totoo na meron tayong anti-wiretapping law na siyang pinagbabawal ang sikreto na pagre-record or pagta-tape. Pero very specific yung batas ng private communication or the spoken word. At bawal itong gamitin sa kahit na anong paraan. Mas lalo na nga bilang ebidensya sa isang kaso kung wala itong pahintulot ng mga taong involved. However, kung ito naman, kung minsan alam naman nila na tinetape sila pero talagang malakas lang talaga ang angas, no? As in, alam nilang rene-record, or kung ito ay CCTV, di ba? CCTV recording, palagay ko naman maaaring gamitin.
Oo, pwede. Yes, oo.
Most especially kung ito ay proof of events, acts or transactions. So yung mga nag-aabot ng pera, di ba?
Oo. Or kawalan ng action.
Kasi nga, pag tingnan mo yung batas, it's the spoken word, yung communication, yung spoken word, ang pinagbabawal. At yung mga CCTV, admissible ba siya? Ayon sa electronic evidence law, admissible basta authenticated.
Tama.
Para masigurado na hindi lang sinisingit, di ba?
Oo, correct.
It's not a, ano ba yung tawag mo dyan?
Tampered na ano.
Yung tampered. So, in my personal opinion, yung mga recording ng mga ginaganap in public, when there is no expectation of privacy, palagay ko, pwede, di ba?
Pwede.
Ito ay maaaring ma-record at magamit.
So, pwede. <laughs> Yun lang.
It's arguable. It's arguable.
Oo.
It's defensible. Although at the end of the day, maaaring gumamit ng ebidensya, of course, yung complainant mismo at ang kanyang testimonya ay importante.
Alright, sige. Para dun sa mga atat nang magreklamo, <laughs> dahil maraming mga heartaches na pinagdaanan sa mga ilang government employees natin, saan sila maaaring maghain ng reklamo?
And of course, usually it's always best to just report kung sino yung head ng agency involved.
Oo.
Pero kung talagang galit na galit kayo, Civil Service Commission, di ba?
Civil Service Commission, oo.
Which would like to remind all government employees na yung giving oneself to public service more than what is required or expected. Ito dapat ay ang virtue that all public officials and employees must uphold.
It's a virtue.
So dapat work diligently, use time and resources wisely, di ba?
Tama.
Lahat daw ng government employees and officials should be professional, committed, at sincere sa pag-attend sa mga needs ng publiko. Otherwise, don't work for the government na lang.
Oo. Hindi naman lahat, pero maraming matatamaan ngayon.
Di ba? Marami matatamaan. Pero syempre, pag nagpunta naman kayo sa pribado, baka mas stricto pa.
<laughs> Oo, correct.
Diba?
Taong bayan na nagpapasahod sa inyo.
<laughs>
Yan. Thank you very much, Attorney Gabby.
Maraming maraming salamat din.
At ngayon